Ang pangamba namin yung epekto dun sa magsasaka dahil gagamitin yan na rason ng mga trader na bumili sa magsasaka ng mababa.
Eh, yun nga eh. So kumbaga, eh, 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 may, may option sa merkado, sige, okay, meron kami.
Oo.
Eh, gano'n naman yata ngayon ang patakaran eh, no? Basta may meron kang presyong forty-one pesos, forty-five pesos, lusot ka na sa batas, di ba?
Yes, yes.
Oo. Eh, kaya yun nga yung sinasabi ninyo eh.
Oo. Kaya,
O, tap- tapos magbebenta ako ng mga hindi pasok doon. Pero habang ito'y nangyayari, binabarat pa rin ang mga, mga nagtatanim ng palay sa probinsya. Nako.
opo, yun ang mangyayari. Kaya mag, mag uh, domino effect yan, no? Pagka binarat mo yung magsasaka ngayon, sa susunod na taniman, hindi yan magpapadami ng ani.
Hindi na. Ay oo, siyempre.
Oo. O di lalo tayong, lalo tayong palaasa sa importation na naman.
Siyempre. Oo, ay oo.
Eh, oo, tapos,
An- anong anong nakikita ninyo doon sa panukala nga ngayon kung matutuloy na ay ba- bababaan pa eh. Parang ito na naman, no? Parang nakahilig na naman tayo doon sa import dependent na ano, no?
yes, yes.
Na na galaw natin.
Oo nga, eh, sinasabi nga namin, karamihan eighty-five percent ng inaangkat yung mamahaling bigas na binibenta ngayon ng sixty pesos above.
Oo.
Kaya bababaan mo ng tariff yan, ang makikinabang yung medyo mayayaman at saka may kaya, hindi yung, ma-, hindi yung mahihirap na consumer.
Oo. Oo nga.